Walang edit-edit, pucha. Walang color grade, color grade. Etong scenery talaga ng ano, ng yung parang kakaumpisa pa lang, kakabukas pa lang ng umaga. Ito talaga yung pinakabalagbag at pinaka-solid at pinaka nakaka-energize na ewan. Tignan nyo yung itsura. Tignan nyo yung itsura. Di ba? Halimaw eh, oh. Di ba? Pucha, pag di mo na-appreciate yung ganyan kaganda, pucha, may mali sa'yo. Ah! Ba't ako tagilid ka? Thank you po. Panibagong araw, panibagong blank check na naman. Blank check na ikaw magpapasya kung ano magiging value ng araw na to. Tangin ng gesture yun ah. Ano yung pumipirma ng cheque? Tangin, may sayad ang pucha. Kamusta? It's been three months mula nung huling interaction natin dito sa YouTube. <laughs> Bakit? Three months, no? Three months, three months yung huling upload natin dito sa YouTube. Ng vlog, ah. Di ba? Pucha, bakit? Anong nangyari? Papakita ko sa inyo, sabihin ko sa inyo ngayong araw kung bakit. Yan, eto ang dahilan kung bakit. Nandito tayo ngayon sa B F Homes Parañaque kasi Thursday ngayon. Dilim. Thursday ngayon, shoot day ngayon ng Anti-Supot Social Club. Anti-Supot Social Club ang dahilan kung bakit medyo namahinga tayo dito sa ating personal na YouTube channel. Tinutukan natin yung Anti-Supot Social Club, pinrioritize natin. Sa mga di nakakaalam, eh, ideya ko yon. Ideya ko kasi yun, yung anti-supot. So, sa aming tatlo nila, Josh on Point at Sadao, kung meron libog na libog sa ginagawa, ako talaga yun. So, ako yung nag-e-edit, ako yung nagsiset up. Kumbaga, ako yung puso nun. Kumbaga, matagal ko na siyang ideya, yung ganong klaseng podcast. So, mas tinutukan ko lang siya para mas ma-monetize, mas matutukan, consistent upload. Kasi history rin yung ginagawa namin, putya. Saan ka nakita? Podcast, daily upload. Tangina, wala. Kami palang gumagawa nun. Sa Pilipinas ha, di ko lang alam sa ibang bansa. Pero sa Pilipinas, puta, podcast, daily upload. Anti-Supot Social Club palang gumagawa nun. Tayo palang gumagawa nun, tropa. Nandito tayo ngayon sa B F Homes Parañaque kasi Thursday ngayon, shoot day ng Anti-Supot Social Club. Kung makikita nyo, alas singko ng umaga, yeah. Ano kami, uh, seven A M sharp kami ngayon. seven A M sharp, so mas maaga ako, kagaya ng sinabi ko, mas libog na libog ako dapat kasi magsiset up pa ako dun. Tara! Haha! Long time no see, motherfuckers!
Ano ba po yun?
Thank you, kapatid.
Thank you, idol. Idol.
Yeah. Dito na tayo kaila. Ah, kaila sa daw. Ganda ng umaga eh. Ayun, no? Alam mo magpapasko na eh. Pag may mga ganyan, no? Yung mga bangaw na nakastack up. Yung mga bangaw na nakastack up, oh. Alam mo magpapasko na. Ayun nga pala yung gamit natin ngayon. Ayun yung kulay maroon na Avanza. Naka self-drive tayo na twenty-four hours rental sa tropa. Ah. Suot ko nga pala yung suot ko nga pala yung isa sa mga merch ng Anti-Supot to. Stay Gold, A S S C Worldwide dot com. Sa mga nanonood naman dito sa YouTube channel na wala pang ideya dun sa podcast na binabanggit ko, Anti-Supot Social Club sa YouTube, dito sa YouTube. Tagal magbukas ni Loco. Drip check na muna tayo. Drip check. Yun o. Boom. Kita ba? Panget Lives Matter na sombrero, one of one. Uh, anti-support na t-shirt, tas M N L A na pants. Tapos classic three line na Adidas. Ano par?
Bili tayong ano, pandesal.
Ano?
Tara, sumama mo ko.
Ina mo? Saan?
Ano minumura? <laughs> Ano minumura?
<laughs>
Tangina, bibili lang tayo makakain.
Ang ina na thirty minutes bago lumabas ang puta.
Hindi kasi ano, pagigising ko lang. So, nagdasal muna ako.
Champion.
Nag, ano ba? Basta nag, muni-muni lang, di ba?
Champion. Tara.
Masama kasi yung direkta bangon ka kagad. Yung dugo mo, di ba?
Hindi, yung putang ina, parang Undertaker.
Oo.
Ganyan ginagawa ko eh. O tara.
Masama yun. Tara, lakad na lang natin.
Saan ba? Ito si Loco, guest na ito kapon, Angry Doctor.
Gogon sa'yo.
Ano kayo nag-shoot gabi?
Makulit. Ano, dumating siya mga ano na before five. Kasi galing pa siyang ano, Bocaue.
Oo, oh, may ano kasi gusto kong ano eh, sulyapan eh. Kasi masakit likod ko eh. Kaso baka di ko siya machempuan dun eh. Gusto ko siya yung titira.
P M mo siya, may schedule. Every two, every, uh, two days siya every week. No? So, sa bawat Clinic niya. Mer meron siyang limang clinic eh. So, P M niyo siya.
Nag-podcast sila ni ano. Ilang oras inabot?
Dalawa din. Nakaka, ano, nakaka, nakakatawa.
Dalawang oras din?
Nakakatawa siya na ang dami mong matututunan ganun, na hindi boring. Okay na okay.
Yung mga kasama nilang ano, ang dami niyo kasama babae, ano yan?
Ayun, Angels Girls niya yun.
Ah, mga ano niya, staffers niya.
<laughs>
Andyan? Buti nagkasya.
Ano sa may gilid ng camera? Eh, kailangan. Wala tayong magagawa eh. Yung palang meron tayo ngayon.
Mismo.
Siksikan sila dun. Nakakatawa nga kasi. Sinasabi daw ng mga tao, si Koy Koy may bakery, di ba? Bakery Girls.
Okay.
Tapos si Doc daw, Angels Girls. <laughs> Angels, Angels Burger Girls daw.
Ang dami nun ah. Oh, sinasabi niya nga yun, mga angels natin. Malunggay, pandesal. Tapos may buko sa tabi.
Dalawang singkwenta.
Ah, dito ba tayo kumain ng kanin nun?
Thank you, bye-bye. Hindi. Sa may kabila. Paghiwalay mo na lang sa tao. Ako bumibili ng pandesal.
Natry mo na yung dairy cream tsaka asukal?
Dati. Ayan, promote mo.
Yun ang champion kung hindi Rino, dairy cream tas may asukal.
Rino, pang, pang rich kid yung Rino, pre.
Hindi, pag nakaluwag-luwag lang, syempre.
Yung mahal yun.
Dala-dala ko ng bagyo, nadudukot
Alright, nandito na tayo ngayon sa pinagsusutan namin ng anti-support. All set na rin tayo. Ayan, naantay na lang natin si Josh on point. Si Sadao nandun, gumagyak na sa baba.
Battle of the night ang resulta.
Ayan.
Nung sila inabot ng bagyo, yung tao tulog sa laban ice di mayo, basta yung hype tinakuha.
Bali parang studio to ni Sadao. Mga kagamitan nila. Dalawang Mac. Ang inang headset na ginagamit natin dito. Beats by Doctor Dre.
Tangina, masyado kayo natatawa dun ah.
Ayan. Waiting na lang tayo sa ah, sa mga kalahok.
Huwag niyong intayin ako'y mapikon at magalit. Baka di ako makapagbigay ng masapak ko si Blast Beats.
Ayan, isang camera pa lang kami so far. Isang camera pa lang. Pero
Tanging nakakuha ng re- reaksyon ay yung call out mo sa akin.
wala sa wala sa dami ng baril yan. Wala sa dami ng pana yan. Nasa Indian yan.
Ngayon, yung, yung nagtatawag ng santo, tuturuan ng leksyon, nakaluhod mananalangin.
Boss! Boss!
Buong
Talaga. Pero kung napatupad yung R O T C, lahat tayo nagtitraining, ikaw na yon yung dinidelusionan mong um, strong independent woman, R O T C.
Time check. Hindi makita. Yan, alas dose na. Alas dose na ng tanghali, nakatapos na kami ng tatlong tig-isang oras.
Yeah.
Yan, nakabreak lang kami ng bahagya kasi wala namang nagpa-podcast na ganun. Pag nagpa-podcast, isang shoot, tapos okay na yun eh. Kami, anim, pito, walo yung ini-aim. Kaya nagcha-charge na lang din muna. Habang ganyan. Tamang alaluts lang.
Ibang level ng podcast yung ginagawa natin.
Pang ano to pre, pang war gods tong ginagawa natin eh.
Ha?
Pero ano nga eh, ano ba to? High, high, high na intensity pa, no? High level ng struggle, lintik din yung reward din kasi. Ayan.
Andito na naman ang mga puking.
Di na di mo na.
Kakatapos lang namin. <clears throat> Nakatapos na kami ng apat na episode.
Wala nang karakter yung mga anti. Wala na silang karakter ngayon.
Manginginain na muna kami.
Oo.
Alright.
Karakter pa naman nila yan.
Kinilabut, kinilabutan ako dun sa kwento kanina, naalala ko kasi, tangina yan.
Yung may naghubad na hindi.
Kinilibatutan.
Pero napalitan ng tawa dun sa tatanggalan ng bra. Kulit na yun.
Okay na ka.
Ayun, may ano sila oh. Uh, paa. Ay pala.
<laughs>
<laughs> Sorry. Pala. May pension.
Steve.
Unlimited drinks, oh.
Kapatid, paano nga, pic- uh, video mo lang kami ng mga kaibigan ko.
Yung mga kampon si Ato dito, guys. Yan, magpapapicture sila.
Sa cellphone nyo! Vlog ko yan eh!
Vlog to eh. Ba't nag-aabang kayo dito?
Vlog ko yan.
Sabi ko, sir, sali kayo dun.
Hindi, okay lang.
Dali na.
Okay lang, naka-vlog ka. Mama mo?
Hindi, nakikimama lang. Kamukha ba?
Okay na, mami? Saan ba? Saan ba titingin? Nabanlag na oh.
Ayan. Bagong bukas to eh, no? Chicks Inasal.
Oh, sa kanya naman. Sa kanya.
Hindi, hindi, hindi. Okay lang, okay lang.
Alright,
Alright. Punta na kayo dito.
Thank you, kapatid.
Sa Chicks Inasal.
Kulay orange, no? Yung inasal, green eh. Ah! Nakatapos kami ng panglimang araw lang. Ay, natulog na si buwa ng ina. <laughs>
Well, si Tropa eh.
Uh, Pwede sa tropa. Kanina nakita, nakita niyo sa umpisa, ang tagal kong nagabang dun sa labas, di ba? Tangina, tinapon niya pa sa bubong yung babae niya dito kanina eh. Nagbakod, nakita ko eh. Ayaw niyang makita ko yung kaninang inuwi niya. Tarantadong pola.
Anong lahi nung dinala niya, pre? Hapon din.
Hindi ko napansin eh. Sure Pinay, alam mo naman itong mga nationals na to. Trike patrol ang trip nito eh. Na par.
Ah, pare. Ingat ah.
Ride safe par.
Yeah, yeah, yeah.
Okay nang ina, antukan. One hour, one hour pa more. <laughs> Yung upload sa anti-support puta, one hour, one hour na check nyo. Kasi nung una, thirty minutes, thirty minutes lang eh. Ito ang ating Pimp Mobile. Inargila natin to sa tropa. Self-drive.
Kasi nakabagak yung si Gale, yung Hilux natin, eh nakabagak doon sa garahe. Pakita ko sa inyo siya mamaya. Ngayon, biyahe na muna tayo pa Bulacan. Focus muna ako sa daan. Hindi rin naman ako kwentuhan sana tayo sa daan eh. Kaso may nagko-comment dyan, hey, safety mo, safety mo, L T O. Pagtingin ko sa maps, traffic, so bibili muna tayo ng kape. Gawa ng babaybay natin ng mga kulang-kulang tatlong oras din pa uwi. Kaya tayong kape.
Thank you, sir, eighty-five.
Thank you po.
Rewind na lang.
Parang masarap dito. Tara na, biyahe tayo pa Bulacan. Go! At andito na tayo ngayon sa bahay. Ayan, dilim. Ayan yung pick up. Nakabagak. Walang mags goma. Ay, ito pala. Oh, update. Sa atin ilaw muna. Ayan. Ayan, kung natatandaan nyo, ito si Commissioner. Ayun si Commissioner. Si Kagawad, wala. Ito si Commissioner, kasi three months na, di ba? Ito si Commissioner, anak niya to. Tangina panis, anak niya to. Ito si Shih Tzu Dog. Ayan. Di ba ito si Commissioner? Si Kagawad wala eh. Sure, uuwi na naman puro sugat. Anong bago? Ayan, magnanay yan. Anak ni Commissioner yan. Si Shih Tzu Dog. Tatlo yung anak niya, yung dalawa hindi naging matagumpay. Ayan. Ginawa na ng tropa yung sasakyan kasi may arkila siya bukas. Ayun si, ano, Shih Tzu Dog. Par, thank you para.
Baka higupin ng ba ng ano yan, ng nagkakarwas.
Ha?
Baka higupin ng nagkakarwas.
Gag. Eh, thank you, G. Ayan. Dito na natin tatapusin tong vlog. Yes, sir. Bukas ulit.